Okay, save. Okay, wala pala, no? Dulo to. Oh! Woo! Buti medyo handa ako. Wala bang heal dyan? <clears throat> Saan papunta to? Saan papunta to? Saan? Ayun! Oh, meron pa? Hi! You really shouldn't come here. I know, right? I know! I shouldn't be here. Ah! Okay. Saan to patungo? Woohoo! Saglit, saglit. Ha ha ha! Ang dami nyo! Bilis niya lumingon. Oh? Woo! Wala na akong heal. At meron na naman po. Ang dami nyo naman ganito dito. Ba't pugad ng ano? Wala na akong heal. I can take no more! I can take no more to! Woohoo! Wala na akong buhay. Oh my gosh! I'm full of blob! I'm full of blob! Kakalma na nga ako. Ano ba yan? Mga maling desisyon sa buhay. Okay, sige. Dito naman tayo sa blob na to. Mga maling <laughs> desisyon sa buhay. Ay, nako. Mga maling desisyon sa buhay. Love. Woohoo!
Ay, ay, ay. May isa pa. Whew, okay. One, <laughs> two, three. Huwag kasi patungo doon, girls. Okay, clear, clear. Clear na ba tayo? Wala namang blob, huh? Wala, mentally prepared ako. Ha, may isa pa nga, sabi ko nga. Ito ka na lang. Ay. <laughs> Ah. Woo! Ang dami niyo naman. Pugad, pugad talaga, pugad. Ah, <laughs> engot. Ah, engot. <laughs> Engot. <laughs> Ay. Ah, hanapin mo ko. Hanapin mo ko. Okay, meron pa di. Excuse me? Oh. These flies. Aray, shucks. These flies. Woo! My gosh. Talagang dedicated, no? <laughs> Di na lang, di lang pick up to para makaalis. Sige na nga, bahala na kayo dyan. Ay, di ako makaalis.
Paano ako makakaalis dito? Baka wala na. Ayun, bastos talaga. <laughs> Ay, nako. At tignan niyo yung structure nito. Joke? Joke? Ano yan? Nag-overlap. Kailangan ko pa din mag-careful. May blob pa din at gumagalaw na siya, mga kaibigan. Okay, saan ka pupunta? Hindi pa ba titigil to? Hindi pa ba titigil? Oh! <laughs> Baka di siya namamatay eh, kaya di ko na itatry. Okay, may isa pa. Uy! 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 Ano nangyari? Grabe, ang dami nila. Diyos ko, din na nangyayari. <laughs> Ilang blob ba to? Kampot ng mga blob. Ano akong buhay? Oo. Huwag niyo muna ako gulatin. Medyo na-shock pa ako <laughs> dun sa mga nakita ko kanina. Okay, ano to? My gosh! My gosh! Can't we all just get along? Mother knows best! Ay, duguan na naman. Ay, salamat. Okay, meron pa dito. Read. Faded Archives two. The Verbatim Domain, a dangerous place no doubt corrupted by the Blight that once served as home to the ancient sorcerers. If we can learn more about the ancient magic responsible for the Blight origins, I'm sure it will help the, the White Priest. It will help the White Priestesses. It may lead to, it may even lead to a world devoid of the Blight affliction. Ah, so dito nagsimula lahat. Ah, makes sense. Kung ano man yung mga halimaw na yun. Huh, grabe. Uy! Ko nakita! Hindi ko nakita. Akala ko yung elevator yung pinaka-safe place ko. Hindi pala. May show kayo. Ayun! Stagnant light. Ano pa? Ano pa meron dito? Bago ako magpakamatay. Level eighty-two na ako. <laughs> Saan ako napapadpad?
Hindi man sila umaano eh. Hindi man sila lumalaban eh. Pero issue lang talaga. Uy! Lumalaban pala. Pasensya na. Okay, at least alam nating namamatay. Hanggang saan ba to? Hanggang dito lang. O, diba? Blighted appendage. Increased damage dealt at the extraction blighted subjects. Various experiment given magical properties and fashioned into a tool by heretical sorcerer. Fashion? Gawa niyo pa mag-fashion? Pagtitipid. Cost efficiency. Okay, meron. May paparating. Incoming! Incoming! Aray, incoming. Woo! Okay. Kalma. Kalma tayo. Meron pa ba dito? Meron pa. Hanggang saan? Oh, okay. Tapang humabol eh, no? Wa! Wa! Okay. Ay, mali. Kaya na lang natin siya magluksa <laughs> dyan. I'm giving you the time. Luksa ka lang. Ito na naman yung galit. Ah, ah. Wala na bang naglalakad na blob? Okay. Eh, aalis na ako dito. Ito na yung area na yun. Meron pa naglalakad. Ayun. Saan na siya? Okay, andito sa toxic. Naku po, mukhang matinding laban to ah.
Mga epal pang ganto. Uah! Mamatay pa ako. Yay! Yun, naklip ko. <laughs> Ah, saan na ako pupunta? Saan na ako pupunta? May switch kasi dito na hindi ko mawari. Okay. Pahinga muna. Pero wala talaga dito eh, no? Wala eh. Walang, walang lampinto or whatever. Talagang doon lang sa kabilang side. Ah. Oh well. <laughs>